Mga bibe, hulaan nyo kung anong building ang pinusukan ng inyong Inday. Tara, titigan mabuti at panoorin kung saan siya tutungo. Ano kaya ang gagawin niya dyan? Bakit pumasok si Inday? Abangan kung ano sasabihin niya.
Order tayo ng Jollibee. First ever kong mag-Jollibee. Ang tagal-tagal ko na rito. <laughs> Tagal-tagal ko na rito. Ngayon pa lang ako makakakain ng Jollibee.
So habang inaintay namin yung order namin, syempre umaura-aura muna si Inday doon sa baba. Kasi ang ganda ng kanilang washroom, o, di ba? O, papa-OTD muna yung Inday. Ayan, nagsariling sikap siya. <laughs> Sige, content is life man gud. Unsaon man na nato kay aron dili ta laayon maghulat sa atong gi-order, no? Kay nakainom na ba yan na siya ko sa kabaso? Tama ra din ha. Ayan, nisaka na intaw na inyong Inday Bibek.
Oh guys, first time ko mag-Jollibee sa UK, ha? <laughs> Ang tagal-tagal na ng Jollibee dito. Ngayon lang ako makapag-Jollibee kung hindi dahil kay ate nagyaya mag-Jollibee. <laughs> Ay, nako. Na guys, first time ko mag-Jollibee sa London. Kung hindi dahil kay ate, nag-crave ng Jollibee. Oh, di ba? After namin mag-bar, we had beer. Kaya kain naman kami. Oh, di ba? Kami naman ni ate ang magbabanding. <laughs> Takip agad ng mukha. Yan yung in-order namin. May loaded fries, merong spaghetti, and the wings, plus with rice. Syempre, hindi mawawala. Try natin yung loaded fries nila, guys.
Anghang!
Ang sarap! Oh, wow! It's good! Mukhang mapapadalas na ako rito, guys, sa Jollibee.
Ang sarap.
First time ever.
Walang ganito sa Pinas na menu.
It's so good! Ang daming ibang lahi.
Oh my God, ma'am, ang sarap!
Guys, ang daming ibang lahi kumakain dito. Can you imagine? Super busy sa loob. Wow, it's so good.
Sabi ni Dario kanina nung saan tayo makikita. Nakakain ka sa Jollibee, no? Sabi ko, hindi ah.
Guys, tikman natin yung Jollibee spaghetti nila kung Pinoy taste ba o in-enhance na lang nila.
London.
Sige ate, husgahan mo ah. Ano?
Lasa. It's good, ma'am. Ewan ko lang yung hotdog ah, tatry ko.
Sarap!
Ito, lasa ng...
Husgahan natin yung manok. Sarap! Sayang, nahulog. Ang laki!
Ay, nalaglag.
<laughs> Okay lang. Ang sarap!
Dapat mo dalhin nila ano mo kung ano ba.